Magandang umaga po sa ating mga followers at ating mga views na laging nanonood. Ngayon po ay mayroon na naman po tayong bagong kwento na patungkol po ito sa pagputok ng Mount Pinatubo. Noong unang panahon, ang mga Aeta ay hindi naniniwala sa binabalita ng mga PHIVOLCS na puputok ang Mount Pinatubo. Ang ginawa po ng mga Aeta ay magtanim, maggasak, dahil hindi nila alam na totoo pala ang mga sinasabi niya. Noong taon 1991, biglang pumutok ang Mount Pinatubo. Kaya doon napagtanto ng mga Aeta ay tumakbo sa, hindi nila alam kung saan sila tatakbo. Ngayon, ang tatlong pinsan ko po sa kanilang mga pagtakbo, inabutan po sila ng mga buhangin sa daan. Kaya wala na po silang mainom, kaya nauhaw po sila, kaya namatay po ang tatlong pinsan ko sa daan. Nilibing nila lamang po sila kung saan po sila ano. Ngayon po, ang pagdating po namin sa Barangay O'Donnell, andun po yung ating mga kasundaluhan na nag-rescue sa amin, dinala po kami sa Navy. Pagkatapos po ng ilang araw po namin sa Navy, doon pumutok uli ang Mount Pinatubo at nagdilim ang langit, hindi mo na makita ang kapaligiran. Nang umaga din po yun, nakita din po namin ang mga kahoy ay wala nang sanga, wala nang dahon, puti na po ang mga bukid. Kaya ang mga Aeta po ay muling dinala ng mga sundalo sa Kampo Aquino. Pagdating po sa Kampo Aquino ang mga Aeta, dahil hindi po sila sanay sa mga klima na dikit-dikit po ang mga torda at ay pati po yung mga amoy. Kaya marami pong Aeta ang namatay sa sakit dahil po sa nangyari ng pagputok ng Mount Pinatubo. Pagkatapos po yun, ang mga ibang Aeta ay dinala din po sa Macondray. Pagdating po din sa Macondray ng ilang buwan, marami din po Aeta ang namatay dahil po din sa sakit. Pagkatapos din po yun, nagpasya ang mga Aeta na bumalik sa Barangay Santa Juliana. Ganun pa man, nang pagbalik po namin sa Barangay Santa Juliana, ang ating mga gobyerno ay hindi po kami pinabayaan na patuloy na subaybayan at suportahan sa mga makakain sa loob po ng ilang taon. Ngayon po, nakapagpasya po kami na bumalik uli dito sa Sitio Kawayan. Ngayon nakita po namin ang lugar na ito ay puro puti, buhangin, wala nang kahoy, walang damo at mga saging. Kaya nakita po namin na walan po kami ng pag-asa kung paano pa namin ito matataniman. Ngayon, pagkalipas ng ilang buwan po namin dito, nakita po din namin uli na may tumubong kamuting kahoy at kamuting baging. Napag-isip-isip namin ito pwedeng itanim. Kinuha po namin ito at itinanim muli. Pagkatapos ito tumubo at nagkalaman ng ilang buwan. Kaya yung iba po ay hindi na bumalik na sa Kalangitan, Santa Juliana, Manibukyot, Maruglo yung iba.
Ngayon po, nanatili po kami dito sa Sitio Kawayan, nilinis po namin at nagtayo uli kami ng ilang bahay para sa gayon, ang mapapatunayan ay ang dating lugar ay magkakaroon uli ng panibagong sitio. Ngayon, makalipas po ang ilang taon, bumalik ang ibang mga kapwa naming katutubo dahil nakita po nila ang aming mga tinatanim ay napakaganda. Ngayon, ang pagkatapos po yun ng ilang taon, marami na pong mga tumulong ang ating mga gobyerno na hindi po pinababayaan dito sa bundok. Lagi po silang sumusubaybay sa amin. Kaya hanggang ngayon po ay nakapagtayo rin po ng paaralan. Hanggang ngayon ay narestore na po ang aming sitio dito sa Kawayan. Isa na po siyang ganap na DepEd ang aming pong paaralan. Kaya maraming maraming salamat po sa ating mga gobyerno na walang sawa na sumusuporta sa mga Aeta. Kahit saan man po kami nakakarating, kahit po ang mga Aeta ay kumisan laging palpak ang mga desisyon, pero andyan po ang mga gobyerno natin na patuloy na sumusubaybay sa mga ano. Kaya maraming salamat na itinulong ng ating mga gobyerno ang edukasyon sa kabundukan. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po na makapanood dito. Lagi po niyong i-like ang aming video at i-share po at tapusin po niyo hanggang dulo.